Maulan na hapon everyone. Maulan ngayon talaga dito sa amin. Um, sa umaga, mainit. Tapos, pagkahapon, umuulan. Which is mas okay naman kaysa pagkagising mo umuulan kasi yung mga, mga batang papasok, mas mahihirapan sila. Kaya okay na rin yun, yung ganun. So ngayon, wala kaming magawa kundi andito na sa loob ng bahay. Pero at least, nakauwi na rin si Amon from school. Andito na siya. Kaya, say hi. Kaya okay lang na umulan na rin. Yan, so, hindi naman ganun kalakas yung ulan. Medyo ano lang, um, parang tinatawag nilang baklang ulan. <laughs> Sabi nila baklang ulan. Yung tuloy-tuloy na ulan. Ayun. So, wala masyadong magawa kaya hinihintay ko rin yung ulan na tumigil para mag-ano ako, check ng mga halaman. Sayang nga lang kasi um, yung ibang halaman namin hindi pa talaga maayos yung pagkakaano niya, pagkakatubo. Kaya lang hindi ako makalabas dahil maulan nga. Yan. So, kumusta naman kayo? Okay ba kayong lahat? Um, sana okay lang. Okay lang lahat. Ang yung palang kumakalat na monkey vi-, ano, virus. Uh, hopefully hindi naman totoo yung mga bali-balita na nasa Asia na. Kasi sobrang nakakaalarma din dahil para siyang ano eh, para siyang chicken, chicken pox, no? Parang chicken pox. Pero nakakatakot kasi yung nasa news. Yung pinakikita nila sa news, nakakatakot. Kaya nakakaalarma talaga siya. So sabi nila nasa Asia na daw, na nasa Pilipinas na. So hopefully hindi mag, ano, mag, um, sana mag-declare yung D O H na um, mag-mask na naman yung mga tao. Siguro mas safe yun, ano, yung nakamask. Ano bang ino, ano bang, ano kayang umpisa nun? Ano kayang um, symptoms ng ano na yun? Ng sakit na yun? Kasi para siyang mga kati-kati. Yung nakita ko sa, ano, sa, sa, sa balita, sa news, para siyang kati-kati. Kaya para siya talagang chicken pox. Pero nakakatakot kasi kung makati yun, hindi ka talaga makakatulog, di ba? Yun. Kaya ingat na lang tayong lahat, guys. Ingat na lang lahat. O di kaya magdala ng alcohol palagi. Ako hanggang ngayon may alcohol pa rin akong bit-bit-bit-bit sa bag ko pag umaalis ako. At saka nakamask pa rin ako kasi um, sa case ko kasi talagang sinabihan kami ng doktor na huwag pa rin magtatanggal ng mask. As much as possible, magmask pa rin. Kasi mas ano na yun, mas safe na yun para sa amin. Saka yung alcohol, lagi pa rin ako may bit-bit na alcohol kasi kahit, you know, pag nag, nag, um, nag-commute ka, kung sino-sinong katabi mo, sino-sinong ano, syempre, mas maganda na yung nag-iingat, kaya kailangan mag-alcohol ka. Diba? Okay. Amo na anong ginagawa mo? So, walang magawa kasi, kasi nga, nandito sa ano, nandito kami sa loob dahil maulan. Yan. So, siguro, um, itapusin ko na tong um, vlog ko ngayon. Very short lang to. Nag-update lang, nag-ano lang ako, nang, nangumusta lang. Nangumusta lang kung kumusta ang lahat kasi nga maulan. Um, hindi, hindi siya ganun, ganun ka, ano, kalakas, pero ito yung sinasabi nila na nakakasakit. Kasi actually marami na daw may sakit ngayon dito sa Pilipinas dahil sa ulan-init na, na panahon namin dito sa Pilipinas. Ulan-init. Kaya mabilis yung ano niya, mabilis yung reaction sa mga tao. So ako talaga, hindi, ay, hindi ako lumalabas kasi ng bahay kung walang kailangan. Dahil takot din ako na, alam nyo na, um, nagpapasalamat lang ako kasi magmula nung nag-chemo ako, magmula nung nag-chemo ako, tapos nag-start na ako kumain ng mga, mga healthy foods, like yung gulay, yung mga, yung mga fruits everyday na talagang nagpo-fruits ako, at saka yung gulay ko talaga na mga green leafy vegetables, hindi ko talaga inaalis yun. Um, sobrang thankful ako kasi napansin ko, magmula, no, magmula noon, hindi pa ako sinisipon. Hindi ako nagkasipon, hindi ako nagkaubo. Kaya nga, um, Yun, yun ang pinaka, pinaka dasal-dasal ko talaga na hindi ako magkasakit kasi pag nag-chemo ka katapos may ubo at saka may sipon ka, hindi ka, hindi matutuloy yun. Iaano nila, i-, i-reschedule ka nila. Kaya sa awa naman ng Diyos ako, nagtuloy-tuloy yung chemo ko. Kaya hindi, hindi ako na-stop. Nagtuloy-tuloy talaga for, uh, eight cycles. Tuloy-tuloy yun. Walang, walang reschedule, reschedule. Kasi every time na darating ako doon, tatanungin ako nila kung may sipon ako or may ubo ako. So sabi ko, wala. Okay naman ako. Kaya ganon. So, very, very thankful talaga na ganon ang nangyari sa akin. At saka, um, eh, mahirap din yun eh. Pag halimbawa nagkikemo ka katapos mayroon kang ubo, mayroon kang sipon, nakakatakot talaga yun. Na yun ang pinaka, pinakaiiwas-iwasan ko talaga na mangyari sa akin during nung time na nagkikemo ako kasi, um, may, may sakit ka, may ano ka na nga, may cancer ka na nga, magkakaubo at saka sipon ka pa. Sobrang parang alam niyo yun, kaya nakakatakot talaga magkasakit. Kaya si Amon, saka yung daddy namin, pag halimbawa galing sa labas, mag-a-alcohol agad yan mga yan. May alcohol kami lagi dito sa ano, ah, dito sa may pintuan namin pagpasok sa sala, lagi kami may alcohol dyan, hindi pa rin nawawala yan. Magmula nung nag-pandemic, hanggang ngayon, hindi kami nawawala ng alcohol. Kasi pag pumapasok kami ng bahay galing sa labas, alcohol agad para protection. Tapos nagbibihis kami agad for protection nga sa amin. At saka sabi ko sa kanila lagi, iwasan yung maka, maka ano ng sipon or ubo kasi kasama niyo ako dito sa bahay, kawawa naman ako kung mahawa niyo ako. Yun, yun lagi sinasabi ko, lalo na kay Amon kasi pagkagaling niya sa school, minsan may mga classmates siya na, ah, baka sinisipon or inuubo. Sabi ko, huwag ka masyadong lumapit para hindi ka mahawa. Tapos pag nahawa ka, mahahawa mo rin ako. So, kawawa naman ako. Kaya, sa awa rin naman ng kapitbahay namin at ka, sa kaawa ng, ng Diyos, hindi rin siya nahawa. Yung time na nagkikemo ako. Kaya hanggang, hanggang ngayon, sana wala, walang mahawa sa amin sa labas. Uh, buti na lang talaga kasi yun ang pinaka nakakatakot, yung hawa-hawa. Kasi pag nahawa, mayroon ng isa, tuloy-tuloy na yung tatlo eh. Tuloy-tuloy na sa aming tatlo yun. Natatakot ako sa ganun. Yan. So, sana guys, mag-ingat din kayo. Uh, iwasan nyo rin magkasakit.
Drink plenty of water, at saka kain, kain din kayo ng fruits at saka mga vegetables. Uh, isalin nyo lagi sa araw-araw nyo na ano yung uh, pagkakain ng fruits. Kahit siguro isang klaseng fruits. Tapos gulay. Huwag lagi-lagi yung mga mamantikang pagkain. Lalo na sa mga um, may, may high blood, may, may diabetes. So, medyo ingat-ingat lang po. Sige. Uh, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. At um, sana po um, okay lang ang lahat. Katulad ng sabi ko, iwasan niyo po magkasakit. Bawal magkasakit, sabi ko nga. Say something, anak. Okay. And then subscribe.
Bye. Make sure to like, share, and subscribe, and click the notification bell for more videos like this.
Very mahina yung boses mo. Bye-bye, guys. Bye-bye, everyone. See you, see you again later, later, later. See you again later. Okay.